Oh. Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode dito na po. Harvest po tayo ng ating kamote po. Ayan. Bale ito po yung mga pinagharvestan natin ng kamote. Na yung bandang dulo po doon ay ating hinarvest ng maaga para po makatanim tayo ng kamatis. Oh. Yan, ito po hindi ko na po na-video sa inyo na ipakita na may tanim na po tayong kamatis. Gawa po ng tumanim tayo ay gabi. Oh, yan kagabi. Inabot po tayo ng hanggang alas diyes ng gabi. Yan, ito na po. Ngayon po ay matindi ang init. Pero ayos po naman yung ating tanim. Yan. Atin pong nilulod ng tubig ito. Kagabi yan, medyo mabasa-basa pa po. Sa araw po ay patay ang patubig. Sa gabi po yan ay buhay. Yan, kung mapapansin niyo po, may linyada na ng kamatis. Oo. Ngayon po na may harvest tayo ng ano, ng kamote. Yan, yan na po yung ating pinamadali ang harvest na kamote. Kasi nga tatamna na, yan, oh. Para mailusot po natin sa ano ito, sa uh, pagtanim. Kasi kung sa makapagpabuhay tayo, posibleng mas mataas po ang presyo ngayon. Na, ito pa po yung ibang harvest natin ng kamote. Ibang halaman po naman ating tatanim ngayon dito. Bali ito na po yung ating kamote eh. Ayan, oh. Kikinis po ng ano, balat. Kasama po natin si Chong. Wala pa tayong paglilipatan na yan, oh, ng pananim po. Sayang. Bayaan na, marami pa rin pagkukuhanan na. <laughs>
Basta naman maliliit.
Para apektado din ng init, ano po?
Mm.
Ano kaya?
Init.
Pero ang lalaki, oh. Good size naman, oh. Dito sa banda dito, ano, oh.
Sa parte dito dulo.
Malalaki ho dito, ano.
Hmm. Kabagat naman ako ito.
Pati naman mga sa... Ah, chong saging, oh.
Ay, dito po ito.
Hinog na, oh.
Ay, ano ito.
Ha?
Pati ang napakakasal
Hindi ko hindi amin, oh. Ay, bagay ka na rin pong dali na ng, sa, ng ibon ay. Sabagay, may saging din naman dun.
Baga na rin kain na ng ibon, ito yari na. Pwede na. Hmm. Chong uminindal. Hmm.
Dati isang oras lang ito, ay dalawa.
Dati isang eras lang ano po, Chong. Ngayon, doon sa kabila nating hinarbisan.
Ay, dalawa.
Eh ngayon,
Dalawa.
mahina apektado din. Akala ko dito talaga tatama. Dahil pala mataas ang presyo ng
Mainit nga eh. Ayos mo.
dapat naman hiyang ay mataas ang presyo. Parang trenta lang yun ay. Ari na rin ho yun.
Hari na rin naman.
Hmm. Ari, ari,
Ay, ay, ganda ng lupa eh.
hindi masasabihin, hindi sasabihin ugtol ano. Init na ang kalaban natin ngayon.
Ayos pa rin naman, hindi pa matalong talo.
<clears throat> Hindi palugin-lugi. Dati ang lalaki ano, yung pala ngayon na ipagtatanim. Hahalo ng ulan. Oh. Pero ang ganda ng balat ano po.
Ano ko ba na, hindi na pangalan. Trenta ah, parang sa trenta.
Ay good lang po yun.
Ah!
trenta, twenty, ten. Hindi po naman lak lak lak.
Kala ko'y lahat.
Aba hindi. Magpapatak ay twenty lahatan. Sabagay ng hanap buhay nila yan. Halos hati-hati sa presyo eh. Hmm. Talagang apektado rin ng init kahit sabing umuulan. Hmm.
Wala yun, naasahan natin ano, chong. Pero malalaki din, no?
Ito sa lupa ay.
Ha?
Ito na rin.
Buyasong-buyasong nga ang lupa. Hindi talaga po namang kahit nga ang tao nasa loob na ng bahay eh, apektado din eh ng init. Sa, hindi ka, Tiyo, sa gitna mo po ilagay ang ano, kamote. Baka matabunan na rin kamoting ano, ya gitna, sentruhan. Bali, hindi po kagaya nung una yung ating palaman na kakikisig kalalaki. Mm. Ngayon po, aminado tayo na medyo maliliit. Pag po naman baka pinatagal pa yung ay ano ay, magtataka na ano.
Papangay.
Na parang nag-uumpisa na ay. Mm. Yan ang buyas ng lupa, hindi sasabihin ano ay. Oh. Pulverize sa pulverize. Oh. Kamote harvest. Mm. Aba, lalaki. Mm. Ito na po yung ating kamote ngayon. Hindi po namata nasisiro pa rin na ano.
Ito na.
Mm. Yun, no? Sa bagay ito yung alagang alaga, gamas, ano po?
Kaya naman sa pangatong na lang.
Ha?
Hindi ako lang naman ang wala. Karamihan lang.
Masalaman naman marami, ano? Naputol pa, sayang. Yan, ano ay. Hindi ka naman yung double-double ang ano nito. Yung pagkatanim natin.
Ay, ayos lang ito yun.
O dapat singgilaan.
Ayos lang ito yun.
Ha?
Ayos lang.
Sakto lang ano.
Iilikot naman pati ito.
Eh, nilagyan ko pa nga ito ng pataba nga. Ito po ate iniputan, inisprayan ng pang-insekto. Yun. Gaganda lupa. Maraming laman, hindi lang kalalakihan ano.
Yan, sarap umupo ay. Sugalmak ng gawa ko ah. Hindi mapinta yung kamuti ay. Kagano nakaraan na. Ayun ah, malaki naman aray oh. Hmm, malaki po oh. Dati pwedeng butbutin ng kamay ay ano. Dadaliriin lang away ngayon ay. Kailangan itak. Hmm. Talaga kung kanya-kanya nga lang ang kaloob ay. Hmm. Hmm. No, nari po. Malaki-laki. Hmm. Mag-uwi ka na lang po ulit yung kamuti kung anong bahalang pumili. Sa inyo. Ha? Oh, magdala ka uli. Hmm.
Pero hugasan pa, hindi na.
Hugasan po. Mamayang gabi.
Madali naman ito hugasan, kuha ng tanggal yung ugat.
Oh, tinatanggal ko na rin ang ugat ay.
Dalawa o siping. Ay, mukhang matanga pa rin isang ari oh. Sobrang laki tanga ito oh. Ganito po ang tanga. Mm. Ah, ah.
Ika, mahal naman talagang dati ng taho.
Yan po ang nagiging sakit. Ika nga, dapat ay palusutin ngayon yung ganito eh. Ay bakit kung kailan marami sakit, mahina ang laman ay mura pa rin. Awan, ano yung saan nanggagaling yun? Ha? Sa mamimili.
Kaya dami siguro ng kamuti na yun. Ba?
Da, ha?
Ang dami ng kamuti.
Baka marami rin supply ano? Lahat ng interesado makapira ay. Ibig ko sabihin ay lahat ay gusto kikita.
Hindi sa dito rin nagbago.
Ano po?
Dito.
Pwede rin.
Bakit ako nakakakunin nung isang araw? Kung ako nagpapabayo, paahon naman ang saan nanggagaling ang gulay.
Ah, gulay po ba?
Puno sa tayo sa gulay. Nagbiniling galing pro yung
Oh, binili yun. Balik tara lang ho naman ang gulay ay.
saan bang dadalhin?
Alam mo ho minsan, sa pruse, pag wala, tumatawag sa Tanawan. Yung mga taga-Tanawan, kahit sampung bandi lang. Yung sitaw, ay fifty naman ang kilo. Kumbaga fifty ang kilo dun. Bibinta naman dito ng one hundred ang kilo. O ay di five thousand. Yeah, kahit isang biyahe. Kahit sa bus lang ay karga. Ibibiyahe pilit ng mga ano, five thousand na yun ah. Kaya hindi maano ang presyo, lahat gusto kikita, hindi ganun ang gawa.
Ito mahal na.
Oh. Are, may tanga na naman, oh. Hmm.
Hanggang katawan ay puno na. Ay,
Are na po ang harvest namin itong. Ayos din yung ano. Oh. Hmm. Hindi lang ho gaano lakihan, no.
Bale ito po. Bale itong side pa lang pong itong aming nahaharbisan. No? Ilang plat pa lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Pasampung plat pa lang po yan. Parang forty plat po ata. Kabuuan. Dala nga gadilis ano chong.
Hindi.
<laughs> Tiyagaan. Oh, na po. Isasako pa.